Pag napakain kami ng mga roosters.
Magandang araw mga pards, panibagong umaga, panibagong tambay dito sa ating manukan.
Ayan, pabango.
Ito na nga, dahil naubos na yung pagkain ng aking mga roosters, bumili na ako ng G M P eighty twenty at kasama tong Hagibis Special Concentrate na may halong crack corn mga pards.
Amoy pabango.
Ang ratio ko nito is dalawang kilong G M P eighty twenty, isang kilong Hagibis Special Concentrate at isang kilong crack corn.
Tapos, At, ano?
Ito ang pinapakain ko sa kanila mga pards kasi maganda ang tubo ng balahibo, maganda ang pangangatawan at maganda ang tindig mga pards.
Ang
Isa pa, dahil kinokondisyon ko na sila for this coming January kasi nga isasalang na natin yung ating mga rooster for breeding, yung ating Black Australorp at Rhode Island Red na bamboo line.
Ito lang.
Ang G M P eighty twenty ay pinaghalong eighty percent high protein pellet at twenty percent essential grains. At para naman sa karagdagan lakas at liksi ng katawan ng inyong alaga, subukan mo tong Hagibis Special Concentrate Conditioner E F. Mabango na and sigurado magugustuhan pa ng iyong mga alagang manok mga pards. Siguradong ubos yung pagkain nila. At syempre mga pards, kung mayroon tayong quality na patoka, dapat meron din tayong quality na bitamina ng ating mga manok. Nandyan si VITMINPRO Powder na produkto ni Battlecock. So syempre bago tayo nagbibigay sa kanilang painumin, sinisigurado nating malinis ang kanilang painuman. So araw-araw ko yung nililinisan para sigurado na malinis at para maiwasan yung sakit ng ating mga alagang manok. Dahil nga araw-araw na naman umuulan mga pards, dapat araw-araw ka nagbibigay ng VITMINPRO sa iyong mga alagang manok. Kompleto, sigurado.